So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, itong content na to ay second part ng aking vlog video about Camera Pro. So as of now, hindi muna ako nag-construct ngayon kasi wala pa akong pambili ng materyales. So ngayon ay sasagutin ko na yung katanungan na ganito: Relardz T V, hindi na lang kami gumamit ng GoPro. Cellphone na lang yung gagamitin namin na pang vlog. Ito yung sagot ko. Itong gadget na to ay umabot ng twenty-five thousand to thirty thousand. Ngayon, yung katanungan nyo, Relardz T V, cellphone na lang yung gagamitin natin. So, ganito kasi mga ka-idol. Kapag ka gumawa ka ng content, ginugulan mo na maraming pera, ginugulan mo ng time, pinag-isipan mo ng maigi para makagawa ka ng content, and then
Yung ginamit mong pang video is cellphone lang.
ganito kasi yung, uh, mangyayari. Kapag ka cellphone yung gagamitin mo, lalong-lalo na yung gagamitin mong cellphone yung ten thousand below, yung gagawin mong content is masasayang lang talaga. Kasi yung content na binidyohan mo sa pamamagitan ng cellphone is napakapangit tingnan. Kasi blurred, kasi yung ginamit mo na cellphone is medyo may kamurahan lang. Kapag kamura, yung expectation natin na yung video natin is hindi talaga maayos. Kung kumbaga, wala talaga sa tamang quality yung cellphone na gagamitin natin kapag ka may kamurahan yung cellphone natin. So yung content mo, yung pinag-isipan mo ng maayos, ginugulan mo ng pera is napakapangit tingnan. Medyo kapag kapangit yung content natin, yung mga audience or mga manonood natin is langgana na manood kasi medyo pangit o blurred yung mga content natin. So advice ko lang sa inyo, kapag ka gumawa kayo ng content na ginugulan mo ng maraming pera, pinag-iisipan mo ng maigi, ginawa nyong maayos, dapat yung kamerang gagamitin nyo or yung cellphone na gagamitin nyo is yung mga cellphone na mga mamahalin para yung video content nyo ay hindi masasayang. So baka may mga katanungan kayo na gaya nito. Relardz T V, ano ba ang mas magandang gamitin na pang video content? Yung cellphone ba or ito bang GoPro camera? So okay, no, sasagutin ko yan sa third part ng aking vlog video, GoPro camera.